May papakita po ako sa inyong video na kung saan tuwang-tuwa yung mga tao na nakita nila si VP Sara Duterte. Grabe pong sigawan nila, tuwang-tuwa sila. Mas lalo nang nagsisigawan sila nung nalaman nila yung ginawa ni VP Sara Duterte. Grabe po. Ganon po katindi yung hatak ng mga taong bayan kay VP Sara Duterte. Grabe po, nang dahil sa kanilang mga ginagawang kabutihan ng taong bayan, talagang mapasigaw ang mga tao ng Duterte. Hindi po mapasigaw ang mga tao na yan kung hindi nila naranasan kung ano ang ganda o magandang nagawa ng isang tao sa kanila o isang opisyal ng gobyerno. Ganon po, ito makikita nyo po kung gaano katuwa o kasaya yung mga tao. Tapos sabihin nila, mas tumaas yung ratings ni President Marcos, mas tumaas yung ratings ni Speaker Romualdez, kay VP Sara, mababa na. Hindi po yan totoo. Makikita po natin sa video na kapag mga tao makita si VP Sara Duterte, grabe kasaya, magsisigawan po. Yung mga nagsasabi na trust rating, mataas si ganito, ganyan, tingnan yun sa reaction at saka comment section kung ano ang resulta dyan. Kabaliktaran po. Lalong-lalo na kung ilagay nila yung pangalan ni Romualdez doon. Tingnan nyo yung reaksyon. Halos lahat tawa yung reaksyon. Na nakalagay doon, mas mataas daw si Romualdez kaysa kay VP Sara Duterte sa mga trust rating. Pero pagdating sa mga reaksyon, halos lahat, baka nasa mga 3% o 2% lang po ang makukuha ni Romualdez doon mismo sa mga post na yan. Diyan natin makikita ang totoong survey. Diyan natin makikita kung ano talaga ang totoo na saloobin ng taong bayan. Kahit kay President Bongbong Marcos, pagtabihin sila ni VP Sara Duterte, malayo po ang agwat pagdating sa reaksyon at comment section. Sa lahat ng ibang nagpo-post, kahit sa mga GMA7, News 5, ABS-CBN, tingnan nyo po yung mga reaksyon. Kung sino ang pinakamaraming reaksyon na tinatawanan. Lalong-lalo na si Romualdez. Grabe po, napakalayo sa katotohanan. Makikita nyo sa video dito kung gaano po kasaya yung mga tao kapag nakikita nila si VP Sara Duterte. Kung gaano sila parang nakikita mo na may pag-asa pa pag si VP Sara Duterte ang mamuno. Panoorin natin para makita nyo po talaga kung gaano kasaya yung mga tao at kung gaano katuwa nung nalaman nila na yung ginagawa ni VP Sara Duterte sa lugar nila. Panoorin po natin.
Allow me to express my deepest gratitude for the presence of a leader who has stood a true friend and partner of Tacurong City. Tested na naton si VP Sara kay pang panahon sang COVID, gin-iya gid gipahatod ang na-stranded nga Tacurongnon halin sa Davao City, ginhatod sa Tacurong nga wala kita gasto. Salamat gid, VP, kay sa panahon sang kalisod, ginadumdom mo gid ang Tacurong City. Your presence here is more than ceremonial. It is a reminder that Tacurong is seen, valued, and supported by the highest officials of our country. On a personal note, I am blessed to call you not only Vice President, but also a dear friend whose encouragement has strengthened me throughout my journey in public service. Your support has been a beacon of hope for our city, and your trust inspired us to keep moving forward.
So yun, kitang-kita po natin kung gaano yung tuwa ng mga tao na nakita nila si VP Sara Duterte doon sa Tacurong City. Di ba? Bagong-bago lang po yan. Ngayong araw lang po yan, mga kababayan. Kita nyo kung nalaman niya na grabe pala ang tinulong ni VP Sara Duterte doon sa lugar nila, mas lalong nagsisigawan ng mga tao. Walang bali-balita yan noon, mga ganyan, mga tulong ni VP Sara Duterte. Kahit dyan po sa kanyang Office Vice of President, hindi mo yan siya makikita sa mga bali-balita, malalaking nagbabalita lang. Hindi nila pinapalabas yan. Pero pag nakita nila na pa masisira si VP Sara Duterte sa post na ito, ipopost nila yan. Paulit-ulit pa yan sa isang araw. Diyan natin makikita kung gaano kabias, di ba? Matindi po. Kasi kung tingnan mo sa actual talaga, grabe po talaga ang saya pag nakikita si VP Sara Duterte. Agawan ng picture, agawan ng pa-selfie, maggitgitan, malapitan lang si VP Sara Duterte. Tapos yung mga survey-survey na yan, na pilit nilang ibababa si VP Sara Duterte, hindi po yan totoo. Ilang beses ko na nakita yung mga survey na yan na kahit kailan, hinding-hindi nila tinataas si VP Sara Duterte. At grabe po ang ginawa. Minsan ang layo ng agwat kay VP Sara Duterte. Mababa sila, napakataas. Uy, ang tanong, naniniwala pa ba ang karamihan ng taong bayan, lalong-lalo na yung mga nagmamahal sa mga Duterte at umaasa sa mga Duterte na maayos pa yung pamumuno natin o pamumuno dito sa ating bansa, di ba?
Tingin ko ha, sa akin lang to ha, ewan ko lang po sa inyo. Pero sa tingin ko po, si VP Sara po talaga ang pag-asa natin. Si VP Sara po ang magbibigay sa atin ng totoong serbisyo sa taong bayan. Kaya yung naninira sa kanila, kaya sana po huwag kayo basta-basta naniniwala dahil napakaraming mga fake news ngayon na gawa-gawa lang para lang masiraan si VP Sara Duterte dahil papalapit na po ang 2028. Lalo-lalo na yung mga aktibista na nagrarally. Laging gumagawa yan ng mga kwento para kay VP Sara Duterte, di ba? Nung kaharap si VP Sara Duterte, walang masabi, hindi makumpronta, pero pag hindi na nakaharap si VP Sara Duterte, ayon, binabanatan nila si VP Sara Duterte, di ba? Binabanatan nila, pero kaharap nila mismo, hindi nila masabi ng harap-harapan yung sasabihin nila dahil alam po nila na walang katotohanan. Nahanap talaga sila ng paraan kung paano nila pabagsakin si VP Sara Duterte. Pero dito po, makikita po talaga natin kung gaano kamahal o gustong magkaroon ng pag-asa ang taong bayan kay VP Sara Duterte. Dahil nakikita na po natin yan sa tatay niya. Tingnan natin si Pangulong Rodrigo Duterte, ang daming magandang nagawa sa pamumuno niya. Pero ano ang ginagawa nila? Yung iba dyan, sinasabi pa nga na wala daw nagawa si Pangulong Rodrigo Duterte sa kapanahon niya. Biruin mo yan. Sa dami-daming projects na nagawa o napagawa si Pangulong Rodrigo Duterte sa kapanahonan niya, sasabihin nila ngayon na wala daw nagawa si Pangulong Rodrigo Duterte sa kapanahonan niya bilang Pangulo. Hindi kasi sila tumitingin sa katotohanan eh. Ang tinitingnan nila na sila ang totoo kahit mali naman. Di ba, mga kababayan, hindi nyo ba yan napapansin? Pag may makita silang napakagandang mga nagawa ni President Duterte, baliwala sa kanila yan. Yung mga tulay, mga flyover, hospital, at ano-ano pang nagawa niya mga project na napakarami. Baliwala yan sa mga gustong magpabagsak sa kanila. Dahil ang gusto nila, sila ang mamuno ng bansa. Kaya pilit nilang sisirain yung mga magiging kalaban nila at alam nilang hindi sila mananalo. Kaya ang ginagawa nila ngayon, sisiraan ng sisiraan nila si VP Sara Duterte hanggang maniwala ang mga tao. Kaso, Karamihan ng mga Pilipino hindi po naniniwala. Hindi kagaya nila, laging bumabanggit ng sambayanan, mga sambayanang Pilipino, sambayanang Pilipino. Uy, ano ang ibig sabihin ng sambayanang Pilipino, di ba? Lahat sambayanang Pilipino. E paano naman tayo na tayo ang majority na naniniwala kay VP Sara Duterte? Di ba? Magsalita, dinadamay lahat ang taong bayan. Kahit kayo, maririnig nyo yan kung sino ang laging nagsasabi ng mga ganyan. Wala nang iba kundi yung mga taong laging bumabanat kay VP Sara Duterte. Kitang-kita po natin yan sa mga video kung gaano kamahal si VP Sara Duterte ng mga Pilipino o majority ng mga Pilipino. Kaya sila nakikita kasi ng mga gustong mapabagsak si VP Sara Duterte na hindi hindi po talaga sila mananalo kapag si VP ang kanilang makakalaban. Tingnan mo si dating Senador Trillanes, kung sino-sino na lang ipapartner niya kay Risa Hontiveros. Si Leni Robredo, si Vice Ganda, si General Torre. Ayan, ang dami nilang inaano kay Senator Risa Hontiveros. Bakit pangalan lagi ni Senator Risa Hontiveros ang binabanggit ni dating Senador Trillanes? Dahil si Senador Risa Hontiveros ay talagang gusto niya maging pangulo. Sila yung mag-ano ni Trillanes dyan. Kaya pinipilit ni Trillanes talaga na ipapanalo si Risa. Kaya lahat ginagawa nila kung paano nila madidikdik ang mga Duterte. Pero hindi yan papayagan ng Panginoon, mga kababayan. Babalik sa kanila yan at yan sinasabi natin na papasok ng karma at tutusok na sa mga sarili nila at sa mga kaluluwa nila sa kanilang mga hindi tamang ginagawa. Kasi pagkalaban mo talaga at matinding galit sa iyo kahit wala ka namang gaano, wala ka namang ginagawa sa ila, hindi talaga yan titingin sa mga kabutihan na nagawa mo. Ang titingnan yan kung paano kanila sisirain. Yan ang ginagawa nila kay VP Sara Duterte. Pero pagdating sa labas, ang taong bayan na mismo ang nagsasabi. Kabaliktaran yung mga sinasabi nila. Sila lang mismo ang nagpapapaniwala sa mga sarili nila, mga grupo nila. So yun lang po, mga kababayan, ang update natin ngayon tungkol kay VP Sara Duterte. Kung gaano siya kamahal ng tao o kaya kung gaano naman kabuti ang mga nagawa niya o naitulong niya sa kapwa Pilipino. Good luck po sa inyo at maraming salamat. Sana ma-like itong video na ito.